Libre pa si Yoyo ng ano. Guys, after namin dun sa Moomin Ice Cave ay pumunta kami dito ngayon sa Varkaus. So, tunaw na yung mga yelo sa ano dito, lake. Nagulat si Uncle kasi wala na daw ice sa ano, lake. Doon kasi sa amin sa Outokumpu, ang dami pang ice. So, what do you think is the lake here?
This is awesome.
Asa?
After winter, it feels like a summer.
Yeah. Meron din silang Morton dito, oh. Ayan, oh.
Opening next month
Next month daw ang opening.
for the summer.
Yeah. Medyo malamig na yun ang weather. Yeah. Galing kami kanina dun sa Koski. Tapos nagulat ako kasi meron palang pa-event dun yung mga kandidato. May nag-grill ng makara. So, nakikain na din kami dun, naki-grill na din kami dun. Kasi sabi sa amin, sige punta kayo dito, mag-grill kayo dito, oh. Hindi, naki-grill kami dalawa ni Uncle. Right?
Kyllä.
<laughs>
I was thinking when we were there in the Lidl before that should we buy the makkara and try to grill somewhere?
Yeah. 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 <laughs> Yeah.
But because I don't know the places here, because we need the firewood also.
But if we walk over there. Yeah.
So I decided to not do it.
No, free makara and meho, the juice.
After all, now free things, free makkara, free mehu.
Yeah, exactly. Kaya nga eh. So, nakalibre kami. Tag-isa kami ng ano, sausage. So, ayan. So, dito kami naglalakad ngayon sa may, ano, malapit sa lake. Is this the lake?
I think this is.
The lake. Oh, tapos may paano pa sila dito, guys. Oh, mga ante. Oh. Di ba? Pwede ka umupo doon, oh. Butterfly. Di ba? So, ayan.
Ito mo. O, diba? Wala nang ice sa ano, lake. Ang kalma ng lake nila. Oh, ayan. Pero hindi pa nagtutubuan yung mga dahon sa puno. Kasi baka ano pa, after, ay end of the April. Lalakad kaming dalawa ngayon. Kasi medyo maaraw pa naman. Yan. Ang sikat, ang day ngayon mga ante ay hanggang alas 7 ng gabi. Yan, may maliwanag pa. Kasi syempre malapit na yung summer. Kaya, yan. Are you feeling cold?
Actually not.
Oh, hindi daw siya nilalamig pero ako, red na yung ano ko, kamay. Kasi sabi ko kasi kanina, dadalhin ko yung gloves ko.
Look, this myyrä has been made in the winter time.
Tapos, what is that?
The myyrä, something which is living in the under of the ground.
Can you explain about that?
Myyrä in English.
Mure daw in English. Meron daw, kaya daw may mga ganyan. Kung napapansin nyo, parang may hukay siya. Hala guys! May tubo na yung ano.
Something like this.
Hala!
Oh, yeah.
Guys! May halaman na. Nakakatuwa naman. Yan o. Kita nyo ba? What is that? Oh, what is that? Mure? Ay, ito daw. Mura. Yan daw guys, ang dahilan. Kaya maraming parang umbok.
Next slide.
Para siyang daga. It's like a, looks like a small rat. Ah, kaya pala.
Like here is the house.
Ah, kaya pala ang daming umbok.
There is the more over there.
Pero oh, tingnan nyo. May tubo na. Ang aga ng spring nila. Nakakatuwa naman dito sa Varkaus. Buti pa dito. Can you please take photo of this?
Yeah.
Kasi naka-cellphone ako. Gusto kong picturean.
Can you also take photo of the, what the myyrä in ano eh, Finnish, tapos sa English vole. Vole, myyrä. Yan daw yung reason kaya may mga umbok dyan.
Yeah, something like
So, ayan. Can you take also whole? So, ayan. Wait lang ha, kasi gusto ko siyang ano, videohan. Yan. Ayan oh. Tubo na yung mga ano dito oh. Nag-start na siya. Ayan. Sa amin wala pa kasi marami pa dong snow. Ayan. So, ayan.
that.
Back to video.
<laughs>
So, tinanong ko si Uncle kung nasaan yung humukay nung mga nakaumbok doon, yung myyrä. Myyrä, yun. Nandun daw sa ground. Hindi pala makita. So, first time ko makakita ng ganun. Na akala ko, sa ano lang, yung dahil spring, yung pala may hayop pala doon na para siyang daga. Yun yung ano, salarin doon. So, ayan. So, nagwo-walking-walking kami dito sa may tabi ng lake. May mga naglalakad din, tsaka nagbike. Ayan. Pero hindi ko alam kung saan kami pupunta. Where are we going?
We are going to beach.
Ah, sa beach daw kami. Hindi ko alam kung saan yun.
Here is the street now. What is normal?
Yeah.
I know.
Walking kami. Yan si Uncle, oh. Say hi. So, ayan. Walking na kami. Cellphone lang yung gamit ko, oh. Nanginginig na yung kamay ko. Sa lamig. Ito pala yung pinakaano nila, park. Dito. So, ayan. Mamaya na lang ulit, ha.
So, ayan. Say hi. Siya yung guide ngayon. Ayun, oh, wala pang dahon yung mga trees. Sa part na to, mga auntie girl, ay marami pang ice. Ayan. Pero dun sa may banda, dun sa may unahan, dun wala nang ice. Dito medyo patunaw pa lang siya. Ayan. Meron kami. Nandito kami ngayon. Kaya sobrang lamig sa kamay kasi nandito kami malapit sa lake. Yan yung reason. So, dito yung ano, lagayan nila ng mga bangka. Ano, kung mapapansin nyo. Yan yung para sa bangka pag gusto na mag-boating. Diyan. Ayan. Yeah. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Nandito na kami ngayon sa mga kabangkaan. Ang lamig na na. Ano po kamay? Frozen na guys. Mga ante. Ano yan? Oh. Oh. Ikot-ikot na kami. Merong daanan dun. Dito talaga kami dumaan. Mga ano. Buti na lang at wala pa mga sagbot. Sagbot ay mga damo. In Tagalog. In Waray, sagbot. Kasi waray-waray tayo mga auntie girl. Taga Samar yung mama at papa ko. Kaya waray kami, taga waray. Simple lang ay simple lang. O, simple lang pamumuhay dito sa Varkaus, parang ganun. Hindi ganun kalaki yung place. Sa tingin ko ha. So mamaya na lang kayo, nanginginig na yung kamay ko.
Mga auntie. Mga auntie girl. Naglakad na kami papuntang ano, city. Bandang Keskusta. Kasi frozen na yung kamay ko. Mas malamig kasi dun malapit sa ano, sa lake. Kaya balik na lang kami sa ano, city. Dito hindi masyado malamig. Yung city nila. Dito hindi masyado. Kahit hindi mag-gloves, okay lang.
Si Uncle naman, dito siya nilalamig. Hindi frozen yung kamay niya. Sa akin frozen. Oh, red na siya oh.
So warm.
Red na.
Oh my god. It's so warm.
Sa akin, frozen na talaga. Kaya sabi ko sa kanya na balik na lang kami dito sa papuntang city center. At least dito hindi masyadong malamig. Pero in fairness, pinagpapawisan ako. Nagulat ako dun sa nagbike.
Some kind of park also here.
Yeah, may park dito. Oh. <laughs> Nagulat ako dun sa nagbike. Ang bilis kasi. Buti hindi ako nasagi. So, yan. Ay, frozen. Right, your face red na.
You need to walk fast.
Sa akin din, oh, nag-red-red na.
<laughs> You need to walk fast, so feeling better.
Yeah. Need to walk fast. Yeah. So, ayan. Papakita ko sa inyo yung place. Ito mga auntie girl yung Varkaus. Oh, wala nang mga sand sa daanan. Tinanggal na nila. Pero dun sa kanilang tore, doon meron pang mga sand.
There's the kiosk over there.
Oh, may archaeology din sila dito.
For warm up your hands.
Medyo mali pala yung sabi ko kanina ya. Na ano, na maliit lang yung Varkaus. Siguro malaki ring place to, no? It's big.
Hot coffee.
It's big.
This is bigger than Outokumpu.
Bigger pala. Bigger. Bigger than Outokumpu actually. Yan. Pero dito lang kami, hanggang dito lang kami sa may city center.
There's the city market
Yan. Kasi maya-maya, pabalik na din kami sa Outokumpu.
over there.
Namasyal lang talaga kami. Kasi sabi ko kay uncle na dito kami dumaan sa may bandang Varkaus. Para hindi same ng dinaanan namin. Para maiba naman. Sabi ko, mag-walking na din kami dito sa may Varkaus. After dun sa Leppävirta. So, yun yung place dito sa Varkaus. And then may normal din sila dito, mga auntie girl. Ayan, oh. So, malaki nga pala. Medyo malaki ang place. Ayan. Kasi wala masyadong nag-walking dito. Kasi, baka, siyempre, Sunday, rest day. Tomorrow, ay trabaho na naman.
Do you want to go to our kiosk?
Not necessary.
Okay. Then we can go home.
You can decide where you want to go.
Yeah, no need to for me. Everything is fine. So, we can go back to car and then drive back home. Oh, ito yung ano nila, city center. So, ayan. Walking kami. Walking, walking. Ay, sarado na. Sarado na ang normal.
Ah, close.
Ay, hanggang alas 4 lang pala ng hapon ang normal. Eh, ano na ngayon eh. What is the time now? 17?
Yeah, but it's also the
Clock 5 na. Yeah. Sarado na. Kaya pala. Kasi most of the establishment here are closed. So, kaya wala masyadong nag-walking dito. Pero siguro pag Monday to Saturday yan. Siguro maraming tao dito. So, meron din silang ay, akala ko ano, buffet restaurant, di pala. Ito naman ang bookstore nila. Diyan, sarado na din. Meron din silang Kote Pizza. Yan guys, oh. Kote Pizza. Ayan, meron silang ano, Asian buffet. Yan sa kabila.
there is 12:50.
Tag 12.50. Kabila guys. Asian buffet. Open din sila ng Sunday. Sa kabilang side. And then, yan, ito naman. Ihana Valo. Kauneus Hoitola.
Yeah, it's also the other one.
Beauty salon. Ayan oh, meron din Chinese restaurant. Kahilera din ng isang buffet. Yan oh, Chinese restaurant. Ang bango. Hindi ko lang alam kung magkano ang price.
Good.
Parang meron silang ano, milk tea. Can you check a bit? Tingnan natin ha. Ay, oo. Meron na sila. Meron silang ano, bubble tea. Pwedeng mag-take away. Right? They have also.
Oh, nice.
Ayan, oh. Pag bibisita kayo dito sa Varkaus, meron silang bubble tea. Ito yung price ng ano nila. Buffet nila.
That's nice.
Yeah. Ano, dito sa Varkaus yan. Chinese restaurant.
Meron din Parturi Kampaamo doon sa kabila. Haircut salon. So, wala masyadong tao. Okay. Blur. Tapos meron dong Kela. May mga foreigner din dito. Ibang lahi. So, ayan oh, may Abloy. Tapos meron din sa kabila, may coffee shop. Yan, coffee shop. Tapos yung isa beauty salon.
This street is quite nice. It's a nice street, you know?
Yeah. Exactly. Yan. Stemma. Marami din establishment. Maraming ano dito. Haircut salon. <laughs> Eyeglass. Yan, oh. Haircut salon naman. K-Market. Yan, oh, K-Market. Ano pag na. Pwede mag-rent or selling. Ano, Sultari. Pwede magpagawa ng sirang sapatos. Mga ganon, patahi. Yan yung K-Market nila. Yan. Wala lang masyadong naglalakad. Tahimik yung ano dito. Lugar. Yan. Tapos meron sa kabilang Texas Ravintola.
Yes. Ah, that's oh.
Dressman.
They had a sandwich pizza.
Yeah.
Every
Ayan. Balik na kami sa aming sasakyan.
nice looking place.
Yeah.
It feels like a bit like European, like a street. Like this could be in the Sweden or somewhere in the Germany almost.
Yeah.
This kind of street.
Exactly. Yun. Paliwanag ni Uncle. Look at the clothes store. Tapos meron din sa kabila. Kabilaan yung mga clothes store dito.
Ayan, that's our car there.
Oh yeah, I just have a look there.
Yeah. Yeah. So, kailangan na namin tumawid. Kasi, wala, tapos na tayo.
Where you want to go?
Yeah. Maybe you can walk a bit there.
Yeah, and then I walk.
Yeah. So, nakapark yung aming car doon sa may doon ng park. Eh, gusto namin maglakad-lakad pa.
They have a lot of these sports stores here.
Yeah.
That's nice, right?
Yeah. Flower store doon.
Flower stores.
Lily.
Everything like that.
Kapote. Lily. Lempi. More. Para sa mga ano, animals. Yan. Yan o. Lemeke. Para sa mga pets.
It's supposed to.
May pizza poste din sila dito. Sa amin meron din kami doon pizza poste. Yan. Kung naghahanap kayo ng pizza, kebab, meron din sila dito. Yan. Yan yung lake doon sa may kaliwa. Ayan si Uncle, nakaupo. Relax time ni Uncle. Ayan yung ano, pizza nila dito. Ayan, ito oh. Ayan, diba? Ayan. Oh, hanggang dito na lang yung ano, mga establishment. Kailangan na namin bumalik. Tapos tatawid kami sa kabila. Yun lang. That's all for today's vlog. Mga auntie. Mga auntie girl. Ayan.
Ayun lang.
No.
Wala kami nakita dito na second hand store. Or ano, Kirppis. We cannot find, right? Kirppis. Wala.
There is one here
Ah, okay.
beside the store.
So, let's go.
That's kind of like a Kirppis.
Yun. So, yun lang mga auntie girl. Ang aking vlog for today. So, babalik na kami sa aming car. And then, pumunta na kami ng Outokumpu. So, yun lang. Bye-bye everyone. Spread love, no hate.